Hello mga ka-Chocopam! For today's video nga po pala ay may isa naman pong puppies na mamamaalam sa atin.
A
Aalis na po siya at ihahatid na nga po pala siya sa kanyang bagong family. Siya po ay yung tinatawag kong si Little Coco, ang girl version po ni Daddy Coco.
At
At ayan nga po, kinuha ko na siya doon sa loob ng cage para linisan.
hindi
Hindi pa kasi siya pwedeng maligo dahil wala pang one week ang kanilang vaccine.
at
Pagkatapos ko nga siyang linisan, inilapit ko nga siya kay Mami Milka niya para mamaalam.
in
Nilapit ko na rin siya kay Tita Rises niya at kay Lola Hershey. Hindi ko nga makita si KitKat kaya yan ibinaba kong laang muna dito para laro-laruin itong si Little Coco.
Hindi at ko
Maya-maya nga ay lumapit na ang Tita KitKat niya at ayan nga inaantok-antok pa nga siya, kagagaling lang pala niya sa pagtulog.
at
Ayan nga, maya-maya pa'y lumapit na uli itong si Mami Milka pero dahil hindi siya pinapansin ni Little Coco ay iniwanan na rin siya.
in
Nilagay ko ulit siya dito sa kanyang mga kapatid para sa huling pagkakataon naman ay makabanding niya itong kanyang mga kapatid.
pero
Pero tingnan nyo naman kung ano kanyang ginagawa at inaaway nga niya yung isa.
at pag
Pagkatapos nga niyang awayin yung isa ay ito nga pinto ang pinagtripan niya. Ang kulit-kulit talaga nitong si Little Coco at ayan nga bago nga siya umalis ay iihi daw muna siya.
pa
Alam na Little Coco, mamimiss ka namin.
is
Stay healthy at mabait ka doon ha, huwag makulit.
Kakain ka ng marami ha para mabilis kang lumaki.
At eto nga, ready na nga siyang ihatid sa kanyang bagong family.
Paalam Little Coco, at eto na ang huling video na makikita nyo siya.